Dismayado ang officer in charge ng Tibao Elementary School na si Bernadette Joromay sa nangyaring habulan ng sasakyan at pagpapaputok sa tapat ng kanilang paaralan kamakalawa. Hindi pa batid kung lehitimong anti-criminality operation ang nangyari sa lugar, pero lubos itong nakakabahala. Batay sa mga nakasaksi, hindi rin nila makumpirmang mga operatiba ito dahil nakasibilyan at nakabonet lang ang mga lalaki. Sabi nila, may mga batang na-trauma at nahirapang huminga.
Actually, ako yung estudyante na kulbaan, na kuan siya, na dili gid siya makahingag.
At may lumiban din dahil sa takot. Kaya naman iminungkahi nilang magkaroon ng psychosocial intervention upang matugunan ang takot ng mga bata. Ipinaliwanag nito sa rules of engagement na maaring ipagbawal ang pagdala ng gulo malapit sa mga paaralan, lalo na ang pagpapaputok bilang ito ay zone of peace.
Maybe under sa rules of engagement kung unsa man ang kuano. Murag bawal man gyud magpabuto sa tubangan sa eskwelahan. Kung kinsa man gyud tong naghabol, so no peace man gyud ang eskwelahan.
Ayon naman kay Barangay Kagawad Rita Gregorio, handa silang makipag-ugnayan sa M S W D O para mabigyan ng interbensyon ang mga batang na-trauma sa naturang insidente.
Para pod ang mga bata pod madula na tong ilang kabasar ba nga ano, para at least ang ma-explain sa ila kag hindi pod sila mahadlok na nga mag-eskwela sila nga sa tungod sa natabo nga to. Pero iban gud wala na nag-eskwela, mahadlok sila kay may mga lupok-lupok daw.
Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.